Transform ang ilang bahagi ng Bulacan sa isang malawak na bird sanctuary. Dahil dito ang airport sa probinsya. Hindi kaya maging problema ito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Sa panahon ng mabilis na pagdevelop ng mga infrastruktura, kadalasan nakakalimutan na natin pahalagahan ang ating kalikasan. Pero sa proyekto ng Saribuhay sa Dampalit, binigyan nila ito ng bagong pagtingin. Sa lawak na forty hectares, mahigit labing apat na species ng ibong nakikinabang sa mga mudflats dito sa Bulacan. Apat dyan ay kasama na sa listahan ng endangered species. At ang isa naman, pasok na sa near threatened list. Nagbibigay ito ng pansamantalang santuario para sa mga migrating birds na mula pa sa iba't ibang mga bansa. At ang mga nangangalaga sa mudflats dito, mga residente rin mismo ng Pamarawan.
For it to be sustainable, we need to incorporate um, social components because at the end of the day, it's the community who needs to like manage this program.
Isa sa mga empleyado rito si Ate Alejandra. Dati siyang sa mga fish pond nagtatrabaho. Nasa two hundred fifty pesos lang ang kinikita niya dyan kada araw. Aminado din si Aling Alejandra na dati silang kumakain ng ibon.
Ah, tuwan-tuwa kami niyan kasi lasang manok yung ibon. Pero hindi na po mauulit at eto na po yung aming buhay ngayon.
Sinilipre ni D E N R Secretary Antonio Loyzaga itong Pilot Diversity Program site dito sa Bulacan. Mula ngayon, dapat daw lahat ng infrastructure project gaya nito na nasa may New Manila Airport sa Bulacan dapat may kaakibat ding offset program o pamamaraan para maibsan ang epekto nito sa kalikasan.
At this point, uh, we need to understand that there are trade-offs, no, for every kind of investment that we make, we make in infrastructure.
Kaso, hindi kaya magdulot ng bird strike sa mga eroplano ang dami ng ibon dito?
Actually, that's still like ongoing study. So we have assessment, wildlife hazard assessments, which is ongoing.
Pwede naman palang walang maiwan sa mabilis na development ng mga bagay-bagay. Dahil sa huli, ang target naman talaga ng paglago ay padaliin ang buhay, hindi lang ng mga komunidad, pati na rin ng kalikasan. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.